Ang 50 taong gulang na babae na ito ay nagkaroon na ng relasyon sa iba at ngayon ay hindi na makalakad sa gubat, tila labis na naguguluhan. Nang makita ang produktong ito online, nagpasya siyang subukan ito at hindi siya nagkamali. Ito ang Khao Sopap Kimsa mula sa Thailand. Ngunit huwag itong gamitin ng walang pag-iingat. Natatakot akong mas magiging masigla ang iyong mga binti kaysa sa mga kabataan. Kung nahihirapan kang maglakad, bakit ka handang gumastos ng 10 milyon para sa isang masahe ngunit hindi subukan ang Khao Sopap Kimsa mula sa Thailand? Huwag itong gamitin ng labis, dahil pagkatapos mong gamitin ito, mapapansin mong ang iyong mga binti ay magiging mas masigla kaysa noong kabataan mo. Kung kailangan mong huminto pagkatapos ng ilang hakbang, subukan mong ipahid ito agad. Huwag dahil mura ito ay maliitin, ang bisa nito ay agad mong malalaman sa pamamagitan ng pagsubok. Walang masyadong usapan, umorder ka na, kung hindi ka nasiyahan, ibalik mo lang. Mahalaga na ang presyo ngayon ay napakaabot kaya. Oo, hindi ka nagkakamali. May dalawang bote ng Khao Sopap Kimsa mula sa Thailand na may libreng shipping. Kapag may promo, huwag palampasin. Kapag wala na ang promo, huwag magsisi. Kahit na ikaw ay 40, 50, 60 o 70 taong gulang, dapat mo itong subukan kahit isang beses. Kung madalas kang nagtatrabaho ng mabigat, pagod ang iyong katawan, at nakaupo ng matagal, tiyak na dapat mong subukan ang Khao Sopap Kimsa mula sa Thailand. Anuman ang buhay,
sa tuhod, bukong-bukong, o batok, kung saan mo gustong ipahid, ipahid mo lang, ganap na ligtas at mapayapa. Kung may matatanda sa bahay, bumili na. Isang patong ay nagbibigay ng pakiramdam ng lakas at tiwala sa paggamit.
Maaari itong gamitin para sa sarili o sa mga magulang.
Ang produkto ay gawa mula sa mga dekalidad na sangkap at may tiyak na kalidad. Ang amino acid at chondroitin ay mabuti para sa kalusugan. Ano man ang iyong sitwasyon, sa tuhod, bukong-bukong o batok, ipahid mo lang. Ito ay ligtas at mapayapa.
Makikita ng mga kapitbahay at sila ay magpupuri. Kahit na ikaw ay 40, 50, 60, o 70, dapat mo itong subukan. Pagkatapos gamitin, mas maliksi ang iyong mga binti.
Ang presyo ngayon ay napakamura.
Bumaba na ito.
Kung napanood mo ang video na ito, talagang swerte mo. May 100 na alok lamang.
Ang mga mabilis kumilos ay magkakaroon. I-press ang alok ngayon.